Ewan ko ba kung bakit kayo nagpapaloko sa mga vlogger na magbibigay ng iPhone. Magbibigay ng iPhone, pagkatapos magbibigay ng GCash. Pero tingnan mo naman yung post nila. Wala man lang nabigyan. Magpo-post ng nagbigay ng GCash sa sarili din nilang number o sa kamag-anak nila. Nanloloko lang sila. Kaya kung ako sa inyo guys, ako legit na gusto ko kayong bigyan talaga ng GCash. Akong suportahan nyo. Hindi sa pagiging makasarili, kundi sa pagiging totoong tao na gusto kayong tulungan. Madali lang yan. Alam nyo ba na malaki talagang kinikita sa mga monetization na yan? Tanggala, napaka-basic nan. Suportahan nyo ako at sinisigurado ko sa inyo, bibigyan ko kayo ng GCash, iPhone, tutulong tayo. Ako nga, wala pang followers, natulong na ako eh, lalo na kung talagang sumasahod ako dito. Suportahan nyo ako at sinisigurado ko sa inyo, legit na legit tayo. Tunay na mamimigay tayo ng GCash, ng iPhone, lahat, totoo, walang peke. Suportahan nyo ako. Totoo, Boss Derome. I-like nyo, i-share nyo, subscribe nyo. Huwag kayo magpaloko sa mga vlogger na inihikayat kayo sa iPhone, GCash, pero wala namang totoo. Napapagod lang kayo manood ng may MB yan eh, may gig yan, nauubos lang sa walang kapararakan. Sayang ang suporta, sayang yung oras, kaya nga nanonood yan para totoong makatanggap ka pero napapagod ka lang. Sa akin, hindi ka mapapagod. Maniwala ka sa akin, pag ako ang sumahod dito, mark my word, mabibigyan kayo. Siguradong sigurado ko. Tunay na GCash, tunay na iPhone na totoong darating sa inyo. Boss Derome is here. Thank you, like, subscribe, and share.